What's the most random thing that made you laugh recently? Ito meron nagsasabi, oh. Mm, recent random? Random ba? Recent random thing? <laughs> Ewan ko, ang dami. Alam mo, puro kalokohan, pero ano ba yung pinaka? Alam mo yung kanta na ano, yung umaaligid. Um, ma'am, ano yun? Ano yun? Yung tono nun? Mama. Ayan, nalilito na tuloy ako. Umaaligid. Na ano ko eh. Ito, ito. Ayan. Oh, mama. Oh, umaaligid. Na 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 na. Manana soda pop, you manana soda pop. Na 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 na. <laughs> Diba? <laughs> Tapos meron pa. Ooh, mama, ooh, umaaligid. Ooh, mama, oh mama, na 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 shipa. Oh mama, oh mama. <laughs> Noong nakaraan pa lang na, na ano namin yun eh. Parang so random pero ewan ko, basta gano'n yung pumapasok sa isip mo na parang <laughs> ano, yun yung mga random stuff na nagpatawa sa akin recently.